Nitong tanghali lang sa araw na ito, oras sa Pilipinas, April nineteen, ilang pagsabog ang naganap sa syudad ng Isfahan sa Central Iran, kung saan nakalagay ang mga nuclear facilities ng Iran na ayon ba sa news agency ng Iran na ilang mga pagsabog nga daw ang narinig sa iba't ibang bahagi ng syudad, kung saan tinamaan pa ang naturang paliparan sa lugar pero walang ibinigay na rason ang news agency kung ano ang dahilan ng mga pagsabog na ito or kung sino ang mga nagpasabog sa lugar. Ito na ba ang simula ng paghihiganti ng Israel sa Iran? At bakit ba ito idinideny ng Iran? Para ba ito maiwasan ang pagpanik ng mga tao sa buong Iran? Dahil anumang oras ay baka sisiklab na ang bakbakan sa pagitan ng Iran at Israel. Pero bago ang lahat, huwag kalimutang mag-subscribe at i-click ang bell icon para sa mga susunod na kwento dito sa Abbyseth T V. Kaninang alas onse lang ng tanghali sa araw na ito ay ilang pagsabog ang naganap sa Central Iran sa probinsya ng Isfahan, partikular sa syudad ng Isfahan, kung saan doon nakalagay ang mga nuclear facilities or ang uranium enrichment program ng Iran. Nagbigay naman kaagad ng reports ang news agency ng Iran na ilang pagsabog nga daw ang naganap sa naturang lugar kung saan finocus pa ng news agency ang balita sa airport nilang tinamaan ng pagsabog pero hindi na binanggit kung tinamaan ba ang kanilang mga nuclear facilities at hindi nagbigay kung saan galing ang mga pagsabog na parang itinatago pa nila ang pangyayari sa kanilang mga sibilyan. Kahapon lang araw ng Huwebes, ang senior commander ng Iranian Revolutionary Guard ay nagbigay ng pahayag na i-review daw nila ang kanilang nuclear program dahil sa threat ng Israel, kung saan inulan kaagad ito ng batikos sa international community na siyang nagbigay rin ng pagkabahala sa mga Hudyo. Ayon pa ni Ahmad Haq Talab, ang commander ng Iranian Revolutionary Guard na siya ring in charge sa nuclear security ng Iran, na kapag aatakihin daw ng Zionist regime or Israel ang kanilang mga nuclear centers at facilities ay hinding-hindi daw sila magdadalawang isip na gumanti kaagad sa pamamagitan ng kanilang mga advanced missiles na siya ring tatargetin nila at wawasakin ang nuclear facilities ng Israel na nasa gitna ng disyerto.
Sinagot rin naman kagad ito ni Netanyahu, ang Prime Minister ng Israel, na sa araw na yon ng Huwebes ng gabi na sila daw ay committed na talunin ang mga teroristang access sa Gaza at gagawin ang lahat para makuhang muli ang mga Hudyong hostages ng Hamas at higit sa lahat ay tatapusin na ang threat na nanggagaling ngayon sa Iran. Dagdag pa ni Netanyahu na ito daw ay hindi madaling gawin at kinakailangan ng determinasyon at pagkakaisa ng lahat ng mga Hudyo sa Israel at ng buong mundo na suportahan sila sa kanilang pagkikibaka sa lahat ng kanilang mga kalaban na gustong-gusto silang palayasin sa kanilang ancestral homeland. Ayon naman sa Defense Minister ng Israel kahapon na si Yoav Gallant na sila daw ay merong kalayaang gumawa ng aksyon sa lahat ng bagay, partikular sa kanilang militar. Lahat ng mga pahayag na ito ay siyang warning ba ng Israel kahapon sa kanilang ginawang pag-atake ngayon sa Central Iran. Kahit na wala pang ibinibigay na saktong balita ang Iran kung sino talaga ang may dahilan sa mga pagsabog sa kanilang syudad kaninang tanghali, kung saan andon ang kanilang mga nuclear facilities, ay alam na ng world media na mga Hudyo na ang nagpasabog nito kahit pa man din na hindi pa nagbibigay ng mga pahayag ang Israeli media tungkol dito dahil sila lang naman ang may kakayahang targetin ito ng kanilang mga advanced stealth fighter planes. Ayon naman sa Iranian News Agency, kaninang alas tres ng hapon, matapos ibigay ang una nilang ulat sa pangyayari, ay nagbigay ito ng report na wala daw nakalusot sa mga missiles na umatake sa kanilang syudad dahil lahat daw ng mga missiles na ito ay tagumpay nilang na-intercept sa himpapawid bago pa man daw ito tumama sa kanilang mga facilities sa lugar. Pero sa unang report ay sinabi nila na tinamaan daw ang kanilang airport sa araw na ito at pabago-bago ang ibinibigay na report ng Iran sa kanilang media. Ano ba ang dahilan bakit ganito ang inilalabas ng Iranian News Agency? Iniiwasan ba nilang magpanik ang mga sibilyan sa buong Iran? Or naghahanda lang sila sa anumang mga susunod na mangyayari sa araw na ito? Pero isa lang ang sigurado ngayon na itinaas na ang red alert sa buong Iran dahil baka anumang oras ay baka umatake na namang muli sa kanila at pinakaproblema ay hindi nila alam kung saan susunod aatake ang kanilang kalaban. Ayon naman sa Iranian ambassador na medyo kakaiba lang daw ngayon ang naganap sa syudad ng Isfahan at totoo nga daw na may mga pagsabog na naganap sa lugar, yun nga lang ay kinakalap pa nila hanggang sa ngayon ang lahat ng detalye sa naturang insidente sa kanilang mga nuclear facilities. At hanggang sa mga oras na ito daw ay wala pang ibinibigay na kumpirmasyon ng kanilang gobyerno kung ano ang dahilan at sino nga ba ang tumarget sa kanilang mga pasilidad.
Dagdag pa ng Iranian ambassador na nakafocus daw talaga ang kanilang side sa pagdi-de-escalate ng tensyon sa rehiyon, partikular sa Israel. At inamin din ng ambassador na sa mga oras na ito ay kinakansela na ang lahat ng mga eroplanong lalapag papunta sa siyudad ng Tehran, ang kapital ng Iran, at susundan daw ito ng pag-restrict or pag-monitor sa kanilang airspace para na rin daw sa kanilang seguridad, at sila daw ay talagang nakafocus sa de-escalation ng gulo sa rehiyon. Pero ayon sa world media na talagang ang Israel na ang umatake sa syudad ng Isfahan dahil wala namang ibang nagbigay ng pahayag na talagang gaganti sila sa Iran kundi ang mga Hudyo lamang. At ayon pa sa international media na ang mga Hudyo lang ang may kakayahan sa rehiyon na umatake gamit ng kanilang mga advanced na stealth fighter planes na hindi nakikita ng kanilang mga kalaban. Kahit ganon pa man ay hindi pa rin kinukumpirma ng Iran ang mga pahayag na ito ng world media. Pati na ang Israel ay hindi pa rin nagbibigay ng pahayag sa mga pagsabog na ito sa syudad ng Isfahan sa Central Iran. Pero para sa iyo, ang Israel kaya ang umatake kaninang tanghali sa Iran? Ito na ba ang simula ng kanilang paghihigante at bakit kaya ito idinideny ng Iran at hanggang sa ngayon ay hindi pa nagbibigay ng pahayag ang kahit sino sa kanilang gobyerno? Nakilala naman sana ang mga pinuno nito na mahilig magbigay ng mga banta or pananakot, pero bakit tahimik sila sa mga pagsabog kanina sa syudad ng Isfahan? Hanggang dito na lang muna at huwag kalimutang mag-subscribe dito sa AbbysethTV para sa mga susunod na kwento. Maraming salamat sa panunood.